Rode here on the bus, now you're one of us. It was magic hour.
Ang panaginip tungkol sa berdeng ahas ay may positibo at negatibong kahulugan, depende sa sitwasyon ng panaginip at sa iyong naramdaman habang nananaginip. Ang berdeng ahas ay madalas na iniuugnay sa paglago, pagbabago, at paggaling. Maaari itong sumisimbolo ng bagong simula, personal na pag-unlad, at positibong pagbabago sa iyong buhay. Kung ang berdeng ahas sa panaginip ay maamo o hindi mapanganib, maaaring ito ay tanda ng emosyonal o espiritual na paggaling. Maaari rin itong mangahulugan ng kasaganaan, tagumpay, o pag-unlad sa iyong kabuhayan. Ang berdeng ahas ay maaari ring kumatawan sa selos, panlilinlang, o mga nakatagong panganib. Kung ang ahas sa iyong panaginip ay agresibo o nagbabanta, maaaring ito ay sumisimbolo sa isang taong hindi tapat o mapanlinlang sa iyong buhay. Maaari rin itong magsilbing babala upang maging maingat sa iyong mga desisyon, lalo na sa pakikitungo sa mga taong hindi mo lubos na pinagkakatiwalaan. Sa kabuuan, ang panaginip ng berdeng ahas ay isang paalala na maging mapanuri, yakapin ang pagbabago, at magtiwala sa iyong intuisyon. Maaaring ito ay isang senyales ng pag-unlad o babala laban sa negatibong enerhiya, kaya mahalagang alamin ang mensaheng dala nito sa iyong buhay.